Dito tayo sa Turoturo restaurant. Try ko kumain dito kasi hindi pa kumakain. Mula alas dos. Kaya kakain ako, order ako ng pansit. Saka tubig. Oh. Yan lang. Oh, pagkain Pilipino dito sa Turoturo. Ah, ilang minuto, te, Mike? Ilang minuto? Ah, dito kami, oh. Ayan, oh. Ayan po dito. Ayan ang counter. Ayan si ate. Dami yung kumakain dito. Mga Pilipino kumakain dito eh. Maraming ibang klaseng order eh. Kaya depende sa gusto nyo. Yun. Kain tayo ngayon pansit with uh, sahog to hipon at saka chicken. Kaya yun. Try natin kumain ng pansit dito. Gugutom na ako, wala pang laman tiyan ko. Mula kanina ng alas dos paggising ko. Sige na, bye-bye. See you again next time. Bye-bye. Bye-bye.